Tapos pagtawanan pa niya ako doon eh. Okay lang sa akin yun eh. Alam mo kung alin ang nabibiktima rito, kagaya ng sinasabi namin. Yung mga tao na nakikinig, akala nila ganun katotoo. Sapagkat ipinagkait niya na sabihin, ako po ang may kasalanan eh. Hindi ko po kasi alam na hindi pala ako papayagan. Pero dapat sinabi niya yon bago niya ako kinausap. Paano niya malalaman? Eh kinabukasan niya lang ako tinawagan. Pagkatapos, ipagtatanggol mo siya. Ayun, nandito sa inyong uh, post. We are fortunate to have him among our ranks of fearless truth tellers. Ano po ba yung pagkakasalang ipinapataw ng broadcast code? Meron kasing indication dito na letter S. Eh. Pagka